Guys, ganito lang magdiskarte sa ulam, itlog. Tapos isapaw lang natin sa sinaing. Dalawang itlog. Yan. Butasan lang. Para tipid sa pagsaing. Hindi na kailangan ng mantika. Yan. Tapos, may partner pa yan syempre. Ito. Lagay natin sa gilid. Sabay-sabay na ang luto niyan. Okay. Sabay, takpan. Mamaya, mga luto na yan. Abangan natin. Okay. Ito na guys, buksan natin after 10 minutes. Ayan, luto na oh. Ayos. Sarap. Oh, ayan oh, luto na. Buo. Tapos ito. <laughs> Oh, sarap. Yan, para makatipid tayo sa pagsaing. Okay, may ano pa tayo? Tuyo. Kain na na. Okay, kain na na. Ito na yung sinapaw nating itlog. Yan. Ayan oh. Isa. Ito yung isa. Dalawa. Sinapaw nating itlog. Sarap. Tuyo. <laughs> Yan, diskarte lang sa pagluto ng ulam. Yan, tuyo. Yan, hindi na kailangan magprito. Sapaw lang. At mayroon tayong special pansit canton. Super anghang. Okay, kaya tayo. Okay, ito na guys, kain na tayo. Ito yung itlog na binabaw natin sa kanin. Sarap. Tuyo.
Pansit canton. Pansit, pampahaba ng buhay. Sarap, anghang. Mainit ang kanin. Ayos. Kain tayo, guys. Thank you for watching.